May tawag ka. Oo, ikaw nakikinig sa akin. May tawag ka. Ano yun? Samahan niyo po ako ngayong araw na ito sa ating pagninilay dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Ngayong araw po na ito, ating pong pagninilay-nilayan ang pagtawag ni Jesus kay Pedro na talikuran ng kanyang trabaho bilang mangingisda at sundan ang mga yapak ni Jesus. Nakaranas na po tayo ng iba't ibang mga tawag. Mga magulang, tinatawag ang kanilang mga anak upang may utos marahil o baka siguro dahil kasi gusto ng magulang na maiwasan ng kanilang mga anak ang mga masamang pwede nilang gawin. O ang mga anak na tumatawag ng tulong sa mga magulang. O minsan tayo nakakatanggap din ng tawag mula sa ating mga boss sa trabaho dahil merong ipapagawa sa atin patungkol sa ating mga trabaho. Or meron din namang mga tawag din mula sa mga guro. Tawag ng guro sa kanilang mga estudyante upang makinig ng kanilang leksyon sa araw na yon. Si Jesus may tawag din sa ating lahat bilang mga Kristiyano at iisa ang kanyang tawag sa ating lahat. Yun ay sundin siya. Ang tawag ni Jesus ay nagsisilbing turo. Turo sa ating lahat na magmahal, magbahagi, magpatawad, makiisa. Ang tawag din ni Jesus ay nagsisilbi din na imbitasyon upang tahakin ang landas na kanyang nilakaran, na puntahan ang mga tao na sa laylayan, na dalawin ang nakabilanggo, na arugain ang may sakit, na bigyan ng pagkain ang nagugutom at tubig ang mga nauuhaw. Ito rin ay tawag sa atin na yakapin ang ating asawa na mahigpit at iparamdam sa kanila ang ating pagmamahal, na puntahan ang ating mga anak and to spend quality time with them. Ito rin ang imbitasyon sa ating lahat na makiisa sa simbahan at pagsilbihan ang ating mga kapwa sa simbahan. At ito rin ay imbitasyon din sa ating lahat na tuwing linggo, sama-sama ang isang pamilya na magsimba, na bigyan ng halaga ang araw ng linggo. Tayong lahat ay may tawag kay Jesus tulad ng kanyang pagtawag kay Pedro. Kaya kung tayo'y tinatawag ni Jesus, tayo'y tumugon agad-agad. Huwag gawing miss call ang kanyang tawag. Dahil ang pagtugon sa tawag ni Jesus ay landas upang tayo'y maging kaisa sa buhay na kanyang inaalok sa ating lahat. Ang pagtugon sa tawag ni Jesus ay siguradong landas sa kabanalan, landas sa tunay na galak. Magandang araw po sa inyong lahat.